Marami siyang mga pagkain dito, mga kangkong, mga vitamins. Hindi, kakarating nga lang ng doktor nila eh. Mm, yung vet nila. Matanda na rin kami. Yung sinundan namin, ang bill niya one seven. Kasi bumili pa siya ng mga vitamins ata at saka dalawang aso.
Ah.
<laughs> Galing ah.
Kanina sa palengke, may mga tuta binibenta.
Nakit may nakita din ako kanina, nakabihis pa nga eh. May damit.
Lalaki?
Oo.
Yung may dala ng tuta?
Mm.
Lalaki yun eh. Mga ganito lang umikot. Doon sa may mga tsinelas.
Mga ano siguro yun, mga aspin yan. O kaya yung parang mga mix-mix na.
Mm-mm. Ewan ko.
Minsan naaawa ko pagka ganun eh.
Ilan lang? Ilan pa nga yung bitbit niyang gano'n, oh?
Mm.
Tapos nila, nilalako lang niya.
Si Baste sa ganun nakuha eh. Pero matanda yun. Ginanon. Pero isa na lang yung ginanon pa sa amin. Sinunod-sunod pa sa amin yun.
Di ba isang daan lang yun, Tijoy?
Oo. Sabi ni sige na nga.
Ginagawa mo.
Ano nga, ano, sabi ko, mo na po namin aso. Sabi niya, sige na, ano, pag ano.
Mga cute yung mga aso kanina, medyo mga buhok yun eh.
Oh, tsaka si Bastina talagang butete yun, eh, malaki ng tiyan yun eh.
Oo, malaki ng tiyan nun. Ay, nako.
Ang hirap.
Kulang-kulang dalawang oras din siya. Kasi umalis kami, one thirty na yun eh.
Mm.
Tapos nagsimula siya bago mag one thirty.
Shh! Huy!
Ay, bago mag two thirty.
Bumba ka na dyan, tama na yan.